Nakatulog pa ako sa panunood eh.
Marites! Lumabas ka dyan!
Anong Marites? Hindi ko yung Marites.
Ikaw nga si Marites, ikaw mga yung chismosa dito eh. Chinismis kami.
Ay! Bakit ah? Ikaw talaga. Hindi ako Marites, hindi nga ako babae.
Eh bakit ka nag... Pinagchismis mo kami ng nanay mo, ha? Kinakausap kita, huwag kang umalis.
Ano ba? Ano ba? <laughs>
Kahapon nakita kita nag-uusap kayo ng nanay mo.
Tama na, tama na, tama na. Kukunin ko gold mo, sige.
Di kunin mo, bala kasi sa buhay mo.
Sige. Sabi mo eh.
Okay.
Sige ah. Ah, sige. Ay, sorry. Iyak.
<laughs>
Ayoko. Gumanti ka. Huwag na nga, dito muna ako.
Ano, takot ka pala eh.
Takot. Hindi ako takot. Hindi ako takot.
Sinusumbong kita sa nanay ko, nakita kita kahapon, pinagchismisan mo kami.
Hindi ako takot. Hindi ako takot. Hindi ako takot. Hindi ako takot.
Wala.
May S.
Mami!
Ano may S? Yung ibig sabihin nun, supot.
Ano supot? Baka ikaw yung supot.
<laughs>
Bulag pa yung mata mo. <laughs>
Bakit may S sa likod mo? Yung ibig sabihin, supot eh. Supot.
Ikaw pa yung supot, hindi ka pa
Supot ka pala eh. Supot. <laughs> Hulog. Hulog.
Ano?
May S. May S sa letter mo yung may S sa likod mo. Ibig sabihin, supot eh.
<laughs>
Eh. Bala ka, dito lang ako. Sige. Punta ka. Sige. Sige, tara kay. Tara kay. Ah! <laughs>
Ito kasalo.
Mm. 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 Tok.
Kape nga.
Ay! Hulog ka! Hulog. Dinikat mo buhay. Ambot na lang. Karam ka pala, pigil. Buga!
Ikaw?
<laughs>
Aba, ganyan ang pala, ha?
Ano?
<laughs> Ikaw? Mm.
Ba't di babae? Dito na ako ulit. <laughs> Aray ko! Aray ko! Aray ko! Okay.
Ikaw naman gaganti. Ako naman sa'yo.
Bala ka dyan, dito na ako sa bahay. Ikaw na mag-isa. <laughs> Nauto. Nauto eh, nauto. Pupunta sa taas. Iniwanan ko siya. Dito na ako matutulog.
Ang pangit ng video.
Manonood wala ko ng T V. Balitang balita sa radyo sira. Utot eh. <laughs> Probatok, probatok.
Hmm.
So, magluto muna ako, guys.
Balita-balita. Radyong sira.
Ay, ito na pala.
Narinig ko, sobrang lakas ng tunog ay tinatawag na utot.
<laughs> May S, may S sa likod, ibig sabihin supot ka pala eh.
Hmm, ikaw ko yung supot. Ikaw nagsabi.
Ikaw, ikaw eh. Ikaw.
Hmm.
Wala. Gagadi. Mm, mm, mm. Mm.
Lumilipat ko na ngayon.
Balma ko. Ya. Ay! Lugi.
<laughs> Kala ko rin ito. Balitang balita sa radyong sira. May napakalakas na lindol. Ay, na may napakalakas na tunog. Ay tinatawag na utot.
Hulog. <laughs> Ito, uy.
Hala, ibabalita ko kay Mare. Mare.
Breaking news. Balita ko balita sa radyong sira. Lumililindol na naman. Bukas.
Hala! Oo nga, ano kasi ang bulag.
Ikaw talaga chismoso ka, chismoso, chismoso, chismoso. Kahit ano chismoso ka talaga.
Chismosong bulag. Oo nga, chismosa ako. Ikaw bulag.
Oh, ito na, ito na, matatapos na yung breaking news. Breaking news. Ulitin ko po. Buk
Bukas urot lang ko.
<laughs> Aray, aray, aray. Utot ka, utot ka, utot. Utot ka. Bawo ka pala eh. Oh my God! May kayamanan ako. Kukuha ko lang. Pickaxe. Ay. Bulma ko, bulma ko. Bulma ko, habulin na. Bulma ko, bulma ko. Potato. Wee! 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 Supot.
Eh, eh, wee! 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 Eh, hulog eh. Sige, sige. Bumalik ka, oh. Bumalik ka, bumalik ka, oh. Wee! Ah! Uh.
Baka may utot. Tara, tara! Hoy! Kaibigan!
Ano?
Balik ka ng presyo!
Kra, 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 kra. Eh, eh, eh.
Balitang balita, sarap yung sira.
Sa utot.
Huwag mo patayin yung ilaw.
Balita mo na. Lo, lo.
Balitang balita, sarap yung sira. Merong napakalakas na napakalakas na tunog.
Bukul.
Bukas na. Yung sisimulan na napakalakas na tunog ay tinatawag na utot.
Utot. Utot na!
Ano utot?
Utot mo lang. I king the world. King na nga. Prinsesa na nga. Aray! <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang.
Ano ka, prinsesa?
Ay, hindi. Princess. Mm. Mm. Wait lang. Ay!
Ayan.
Ay, ulit! Wait lang! <laughs> Wait lang! Wait lang! Wait lang kasi! Isa lang ko yung lever.
Sino yun? Bakit si binalik?
Uy! Uy! Balik mo yan! <laughs> Ah! Ah!
Ano, balik ko na nga. Tapos pumalo ko ng pamalo.
Mm.
Aday, aday, aday.
Breaking news na natin sila. Urugtot na buwas. Kabila. Ano?
Pata.
Wait lang, wait lang, wait lang. Oy, wait lang. Malak, malak walang mata.
Plong mata? Plong mata. Pareha sa'yo, bulag.
Kabali mo ako, kailangan mo ako mabulin. Uy!
Wee!
<laughs> Likod ko na.
<laughs>
So guys, hanggang dito lang muna tayo. Bye-bye.